Sapagkat hinahanap ng Ama ang mga gayon na maging mananamba sa Kanya. Natutupad yung sinabi ni Kristo, yung pagsamba talaga sa Diyos, hindi yun eh kailangan na pwersahan ng matipon, kaya magpagawa ng malalaking stadium para makasamba sa Diyos, hindi ganun. Ang sabi niya sa labing-siyete twenty-four, pakinggan niyo mga kapatid.
Ang Diyos na gumawa ng sanglibutan at ng lahat ng mga bagay na naririto, siya palibhasa'y Panginoon ng langit at ng lupa, ay hindi tumatahan sa mga templong ginawa ng mga kamay.
Pero ito, sabi ni Pablo sa Gawa, yung Diyos na gumawa ng sanlibutan, yung kataas-taasang Diyos, lahat ng bagay na naririto, palibasa, Panginoon siya ng langit at lupa, hindi siya tumatahan sa templong ginawa ng mga kamay. Eh kaya ito, ito ay kinokontra ko sa aral ng Iglesia ni Manalo eh. Yan ang isa sa ikinagalit sa akin eh. Sasabihin nyo kako na yang inyong kapilya, diyan tumitira Espiritu ng Diyos. Eh kontrang-kontra yan dito sa labing-siyete twenty-four eh. Pakibasa mo kapatid na Daniel yung sinasabi sa Pasugo. Kapatid na Daniel, August nineteen sixty-nine.
We are summoned by the Lord God to serve Him in the body or the Church of Christ. We have to worship Him in the house where His spirits dwell, like the modern house of worship pictured above.
Eh tama ba yan? Judging from the basis of God's word in the Bible, mali itong aral na ito. No, we have to worship Him in the house where His Spirit dwells. Hindi po nananahan ng Diyos kanyang espiritu sa bahay na itinayo ng tao, sabi ni Pablo, na ginawa ng kamay ng mga tao. Paano tatahan ng Diyos doon? Paano tatahan ng Diyos doon?
Bagamat hinahangaan po ng marami, hindi kaanib sa Iglesia ni Cristo, ang gawain ng Iglesia ni Cristo na pagtatayo ng mga gusaling sambahan, gayunman, ito po ay pinupuna, mm-hmm. Inuulit natin, pinupuna ng iba, lalo na ni Mister Eliseo Fernando Soriano mm-hmm. na ngayon po ay nagtatago sa Brazil. <laughs> Ano, kapatid na Bobby?
Tama.
At pinupuna yung itinatayo natin at patuloy na gawaing pagtatayo ng gusaling sambahan. Mm. Ano ang puna, kapatid na Bobby, nitong si Mister Eliseo Soriano na nauukol sa isinasagawa nating pagtatayo ng gusaling sambahan?
Eh bakit daw itinataguyod natin yon? Eh nakasulat naman daw sa Biblia, mm-hmm. mga mahal na taga-subaybay, sa Biblia daw.
Ano, ano? Nakasulat daw sa? Ba, parang diablo, tumatalata rin, ano?
Ah, natural, eh, mana sa tatay.
Oo. Oo.
Nakasulat daw po sa Gawa labing-siyete twenty-four na ang Diyos ay hindi po tumatahan sa templo o sa bahay na gawa ng kamay ng tao. Pakinggan natin siya.
Ah, tanong ng mga iglesia, saan daw napupunta ang abuloy ng miyembro at bakit walang maipakita mga kapilya gaya ng sa Iglesia ng Cristo?
Oh, intriga na naman dyan ha. Sige, nakalanda ako dyan. Wala raw kaming maipakitang kapilya, may abuloyan kami. Kasi ang abuloyan namin, ipinagpapatayo namin ng templo. Yan. Anong templo itinatayo namin? Basahin natin sa isang talata. Eto ah. Sa isang talata ng Gawa labing-siyete twenty-four. Basa.
Ang Diyos na gumawa ng sanglibutan at ng lahat ng mga bagay na naririto, siya, palibhasa'y Panginoon ng langit at ng lupa, ay hindi tumatahan sa mga templong ginawa ng mga kamay.
At siya ay, Amen! Yung palang Diyos, hindi tumatahan sa templong ginawa ng kamay. Kaya hindi kami nagpapatayo ng mga templong kagaya nila. Eh, di naman tatahan ng Diyos doon, di ubusin mo lang ang pera ng miyembro ron.
Tanong, kapatid na Bobby, tutol ba tayo sa ginamit yung talata na Gawa labing-siyete twenty-four?
Ah, hindi, kapatid na Michael, nakasulat sa Biblia yon.
Mm-hmm.
Ang ating tinututulan ay ang mali po niyang paliwanag at pagkaunawa sa nakasulat sa Biblia.
Ang totoo, hindi paliwanag ang tawag dun eh. Palabo.
Palabo.
Kapatid na Bob, ano pang isang maling tuligsa? Mali eh. Maling tuligsa ni Ingkong sa ating isinasagawang pagtatayo ng gusaling sambahan.
Medyo mas, masarap pakinggan yun, Ingkong.
Ingkong.
Oh, pakinggan natin si Ingkong.
Eh, hindi ko naman siya tinatawag na Ingkang. Ingkong na lang. <laughs> Oh.
Pakinggan natin siya.
Pero, alam nyo, kung bakit lagak ng lagak ang mga miyembro nila? Kasi dinaya nila. Sabi nila, nananahan daw ang Diyos doon. O, pak- pakinggan nyo, hindi ako naninira, pasugo.
Pasugo, August nineteen sixty-nine, page seventeen.
Hmm. Ano ha?
We are summoned by the Lord God to serve Him in the body or the Church of Christ.
Hmm.
We have to worship Him in the house where His, His Spirit dwells, like the modern house of worship above.
Tingnan yung panluloko yan. Malaki pa sa kapilya nila yung panluloko na yan.
We have to worship Him where? In the house where His Spirit dwells, like the modern house of worship pictured above. Would, would that mean that you cannot worship God without those temples? Without those houses of worship? That is stupidity. That's not biblical.
Una nating sagutin yung unang bahagi ng kanyang sinabi, kapatid na Bobby, na
Pero, alam nyo kung bakit lagak ng lagak ang mga miyembro nila? Kasi dinaya nila.
kaya raw naglalagak ang mga miyembro sa Iglesia ni Cristo, dinaya ng mga ministro. Reaksyon natin doon, wala nga ba sa Biblia o nasa Biblia yung paglalagak?
Kinapos lang si Soriano ng pagsusuri, kapatid na Michael.
Kinapos.
Kinapos.
Mm-hmm.
Hindi niya sinuring mabuti. Nasa Biblia po ang salitang paglalagak. Pakinggan po ninyo, dito po sa unang Korinto labing-sais dos. Tuwing unang araw ng Sanlinggo, bawat isa sa inyo ay maglagak ayon sa naging pagpapala niya. Ito ay upang sa pagdating ko ay wala ng paglilikom na gagawin. Maliwanag po, meron pong utos na dapat maglagak. Ang tinutukoy po rito ay paghahandog, kapatid na Michael.
At ginagawa yan kusang loob ng mga kaanib po sa loob ng Iglesia ni Cristo. Mali raw na tawagin na bahay ng Panginoon ng gusaling sambahan sapagkat ang sabi niya,
Tingnan yung panluloko yan. Malaki pa sa kapilya nila yung panluloko na yan. We have to worship Him where? In the house where His Spirit dwells, like the modern house of worship pictured above. Would, would that mean that you cannot worship God without those temples? Without those houses of worship? That is stupidity. That's not biblical.
o, tanong kapatid na Bobby, mali bang tawaging tahanan ng Diyos ang, pansinin niyo, mali po bang tawaging tahanan ng Diyos ang templo o gusaling sambahan, kapatid na Bobby?
Hindi po maling sabihin o tawaging tahanan ng Diyos o bahay ng Diyos ang templo, sapagkat ang Diyos mismo ang may sabi na sa templo tumatahan ang kanyang pangalan. Pakinggan po ninyo, dito po sa unang hari sa eight twenty-seven hanggang twenty-nine. Ngunit ang Diyos ba'y tunay na maninirahan sa lupa? Sa kalangitan, kahit sa pinakamataas na langit ay hindi kayo magkasya. Dito pa kaya sa templong ginawa ko? Gayunman, dinggin ninyo ang daing ng inyong lingkod at ang kanyang samo, o Panginoon kong Diyos. Dinggin ninyo ngayon ang taghoy at dalangin ng inyong lingkod. Matuon nawa ang inyong paningin sa templong ito sa araw at gabi, sa lugar na itong sinabi niyo, doroon ang aking pangalan.
upang marinig ninyo ang dalangin ng lingkod ninyo sa dakong ito. Malinaw po, ang templo napakahalaga sapagkat doroon ang pangalan ng ating Panginoong Diyos. Kaya, hindi po mali na tawaging tahanan ng Diyos ang templo sapagkat ang tumatahan dito ay hindi po ang kanyang kasangaan. Mm-hmm. Hindi po niya ito pahingahang dako, kundi ang tumatahan sa templo ang pangalan ng Panginoong Diyos.
At ano pa ang dahilan at tinatawag na tahanan ng Diyos ang gusaling sambahan o templo?
Nananahan dito o sa templo ang kaluwalhatian ng ating Panginoong Diyos. Pakinggan po ninyo ang pahayag. Dito po sa Awit twenty-six eight. Panginoon, aking iniibig ang tahanan ng iyong bahay at ang dako na tinatahanan ng iyong kaluwalhatian. Kaya tumatahan sa templo ang kaluwalhatian ng ating Panginoong Diyos. Kaya hindi mali na ito'y tawaging tahanan ng Panginoong Diyos.
At ano pa ang naroroon sa templo o sambahan na itinayo para sa ating Panginoon Diyos?
Naroon po ang kanyang pangalan, ang kanyang mata, puso at pakinig. Hmm. Batay po dito sa ikalawang kronika, siyete kinse hanggang labing-sais. Ngayon ang aking mga mata ay didilat at ang aking pakinig ay makikinig sa dalangin na gagawin sa dakong ito. Sapagkat ngayon ay aking pinili at itinalaga ang bahay na ito upang ang aking pangalan ay dumuon magpakailanman at ang aking mga mata at ang aking puso ay doroong palagi.
Teka muna, kapatid na Bobby, yung binabanggit dyan na mata, puso ng Panginoon Diyos, dapat ba yung unawaing literal, kapatid na Bobby?
Ah, hindi, kapatid na Michael. Yan nga ang tinatawag na anthropomorphism. Mm-hmm. Ipinakikita lang rito kung gaano kahalaga sa Diyos ang templo o ang gusaling sambahan. Sa Magandang Balita Biblia ay isinasaad na diringgin ng Diyos ang dalangin na gagawin sa templo. Yun po ang uh, sumasagisag doon sa pakinig ay naroon sa templo. Hmm. Diringgin niya ang ating mga dalangin. Hinirang at itinalaga niya ang pook na ito upang mamalagi rito ang kanyang pangalan at pangangalaga at pakamamahalin niya ito magpakailanman.
Hindi ba't pagka sinabing yung puso naron, andun yung pagmamahal at pag-ibig ng Panginoon Diyos?
Pagmamahal.
Mm-hmm. Kaya ang isa po sa mga dapat mapansin ng lahat ay yung sinabi ng Diyos na, aking pinili, itinalaga ang bahay na ito upang ang aking pangalan ay dumuon magpakailanman. Mm-hmm. Kaya nga nang magturo ang ating Panginoon Kristo, kapatid na Bobby, dun sa kanyang panalangin, eh sinabi niyang, sambahin nawa ang pangalan mo. Batay po sa Mateo six, nine hanggang ten. Gaanong pagpapahalaga po ang iniuukol ng mga tunay na lingkod ng Diyos sa templo o gusaling sambahan?
Mabuti, basahin po natin dito po sa Awit eighty-four uno. Ganito po ang pahayag. Mahal ko ang iyong templo, o makapangyarihang Diyos. Ito po ang dapat na maging damdamin ng mga lingkod ng Diyos.
Kung ano po ang damdamin ng Diyos ukol sa templo, gayon din ang damdaming taglay ng mga tunay na lingkod ng ating Panginoong Diyos. Mahal nila ang templo. Kaibayo ito nung damdamin ng mga pumupuna sa atin, katulad ni Soriano. Isipin nyo, ginagamit ang talata ng Biblia para lang makatakas doon sa kanyang frustration, kapatid na Michael.
Makatakas?
Oh, may, mahilig tumakas.
Talaga naman tumakas na siya. Nasa Brazil na eh. Oo.
Yung kabiguan niyang gusto niyang magpatayo ng templo, ng gusaling sambahan. At yung hindi na siya makasagot, marami na nagtatanong sa kanya, mm. bakit wala silang templo? Ay ang dami naman nilang abuluyan.
Ay, saan daw napupunta yun? Ano, ano raw ang pinagkakagastusan? Eh kung itanong nila sa ating kapatid na Bobby, bakit gayon na lang katindi ang pagpapahalaga ng mga tunay na lingkod ng Diyos sa templo o gusaling sambahan?
Eh sapagkat dito natin isinasagawa ang pagsamba, hmm. kapatid na Michael at mga mahal na taga-subaybay. Dito po sa Unang Hari eight forty-three. Pakinggan ninyo siya buhat sa langit na inyong luklukan at ipagkaloob ang kanyang hinihiling. Sa gayon, makikilala ng lahat ng tao sa lupa ang inyong pangalan at sila'y sasamba sa inyo tulad ng Israel. Matatalos nilang ang pangalan ninyo'y sinasamba sa templong ito. Kaya malinaw po na ang isa sa mga kaukulan ng templo na itinatayo ng bayan ng Diyos ay para sa pagsamba sa ating Panginoong Diyos. Ayon po sa ating binasa, makikilala ng lahat ng tao sa lupa ang inyong pangalan at sila'y sasamba sa inyo tulad ng Israel. Matatalos nilang ang pangalan ninyo'y sinasamba sa templong ito.
Kaya binibigyan natin nat- natin ng tindi sa pagkakataong ito, kapatid na Bobby. Biblical po o nakabatay sa Biblia ang isinasagawa ng Iglesia ni Cristo na mataas na uri ng pagkilala sa pagpapatayo at pagpapahalaga sa mga gusaling sambahan. Kaya yung sinabi kanina ni Ingkong na
Would, would that mean that you cannot worship God without those temples? Without those houses of worship? That is stupidity. That's not biblical.
kaya bumabalik po sa kanya ang ipinahayag niyang ito sapagkat ang ginawa niyang pagtuligsa sa mga gusaling sambahan ng Iglesia ni Cristo at patuloy naming pagpapatayo nito, ang tuwiran po niyang nilalapastangan ay ang ating Panginoon Diyos. Kaya balikan natin, kapatid na Bob, yung tuligsa ni Mister Eliseo Fernando F. Soriano. Binatu- binatikos po niya kanina yung pagtatayo natin ng templo o gusaling sambahan. Wala ba siyang templo? Ulit ang tanong ha. Tinutuligsa niya eh.
Parang galit na galit siya sa pagtatayo.
O, yung ating pagtatayo.
Oh.
Pero ang tanong, wala ba siyang templo batay sa kanyang pahayag?
Meron.
Meron.
Meron. Talurin natin siya.
Tanong niya pa isa, si Jesus ay nagpunta sa templo. Sa Lucas two forty-six, bakit wala kayong templo? Meron naman. Meron kami. Hindi lang kasing gagara ng mga templo ngayon dito sa ating bansa. Meron naman kami.
Gusto mo, pakita mo, punta ka rito sa Pampanga. Meron. <laughs> Malaki kasi laki, malaki pa sa Araneta Coliseum. <laughs>
Oh, hindi ba iba na ang kanyang sinasabi rito? Kaya para mapansin po ninyo ang kanyang nagsasalubungan o salungatang pahayag, pagsunurin po natin mga kaibigan.
Hindi kami nagpapatayo ng mga templong kagaya nila. Eh di naman tatahan ng Diyos doon, di ubusin mo lang ang pera ng miyembro ron.
Bakit wala kayong templo? Meron naman. Meron kami.
Hindi kami nagpapatayo ng mga templong kagaya nila.
Oh, hindi ba sumasalungat? Baliktad eh, kapatid na Bobby. Yung una niyang pahayag, binaliktad niya. Mm. Ay, ayos sa patotoo ni, patotoo ni Mister Soriano. Anong uring tao raw pagka kontra-kontra ang sinasabi?
Aba, medyo may sira ulo daw nun.
Medyo pa ha?
Medyo, pakinggan natin siya.
Ang taong nagkakakontra-kontra sinasabi, yung medyo may sira ulo nun.
Matatalino sila, kapatid na Bobby. Kanino unang tumatama ang sinabi yang ni Mister Soriano na medyo may sira ang ulo? Ang totoo, hindi lang medyo pagkaganyan eh.